Ang Dark Continent mga idol ay ang malawak na kontinente o malaking bahagi ng mundo na nabanggit sa Journey to the New World ng author nitong si Don Freecss. Noong una, tinuturing lamang na kabaliwan ang impormasyong nakasulat sa Journey to the New World at wala talagang naniniwala sa mga sinasabi dito ng malalakbay na si Don Freecss, hanggang sa may sumubok na maglayag patungo sa lugar at mapatunayan nila ang pagiging totoo ng Dark Continent kasama ang mga impormasyong nakalagay sa Journey to the New World. May dalawang parte idol ang Journey to the New World. Ito ang East Edition at ang West Edition. Nadiskubre na ng mga tao ang East Edition. Ito ang parteng ginawa ni Don Freecss 300 taon ang nakakalipas ukol sa silangang bahagi ng Dark Continent. Samantalang ang West Edition naman na magpapaliwanag ng kanlurang parte ay patuloy pa ding hinahanap ng mga tao. Sa video na ito idol, ipapaliwanag ko sa inyo ang bawat impormasyong alam natin ukol sa Dark Continent, kasama na ang mga detalyeng tumatalakay kung gaano kapanganib maglakbay sa lugar, ang mga halimaw na namamalagi dito at ang mga yamang maaaring tumulong sa mga tao. Isa sa mga impormasyong nalaman ng mga tao ukol sa Dark Continent ay ang pagiging sobrang laki at lawak nito. Sa sobrang laki ng Dark Continent mga idol, pinapalibutan nito ang Known World o ang lugar kung nasaan ang ating mga bida. Ayon sa paliwanag ng istorya, ang Known World mga idol ay matatagpuan lamang sa isang lawang nasa gitna ng Dark Continent. Ito ang Lake Mobius. Sa madaling salita, maituturing nating maliit na tumpok na lupa lamang ang Known World kung ikukumpara sa laki ng Dark Continent. Sa kabila ng lawak ng kontinente, pinili ng mga sinaunang lahi ng tao na manirahan sa Known World dahil sa mas pagiging ligtas nito. Kaya, mula sa Dark Continent, tumawid sila patungo sa Known World. Bukod sa unang mga tao idol, galing din sa Dark Continent ang punong inakyat ni gon freecss. Ito ang World Tree, ang itinuturing na pinakamataas na puno sa mundo. Ngunit ipinaliwanag ni Ging sa kanyang anak na si Gon na ang puno kung saan sila naroroon ay isa pa lamang maliit na halaman dahil ang tunay na World Tree ay merong taas na lumalagpas sa atmosfera ng mundo. May mga ugat na humihigop ng magma at nakatayo sa ibabaw ng mga kabundukan. Hindi lumaki ng lubusan ng World Tree sa ligtas na mundo sapagkat kulang ang sustansyang meron ng lupa kung saan ito itinanim. Nagpapalagay sa atin na ang kalupaan sa Dark Continent ay napupuno ng maraming sustansyang tumulong para mabuhay ng masagana ang mga World Trees. Higit sa mga tao at World Tree, ang isa pang may buhay na nagmula sa Dark Continent ay ang iba't ibang mga nilalang at ang mga magical beast. Halimbawa sa mga ito idol ang mga Kiriko at ang mga chimera ants o ang lahing kinalaban ng ating mga bida. Alam natin mga idol na sobrang makapangyarihan at malalakas sa mga chimera ants kaya naging dahilan sila sa pagkamatay ng daang libong tao sa NGL, pati na rin ang chairman ng Hunter Association na si Isaac Netero.
Ganun pa man mga idol, sa kabila ng lakas ng mga chimera ants, ang hukbo nila Meruem ay hindi pa ang pinakamalakas na nilalang sa Dark Continent, sapagkat may mas makapangyarihan pa sa mga ito. Kung titingnan natin ang statistics ng mga malalakas na halimaw sa Dark Continent, ang mga chimera ants ay nakakuha lamang ng rating na B sa overall na lakas at panganib na tinataglay nila. Masyado itong mababa kumpara sa ibang mga bantang nasa Dark Continent na may rating na B+, A at mas mataas pa. Nagpapakita ito mga idol na sobrang lalakas talaga ng mga halimaw sa Dark Continent, kaya iilan lamang ang mga manlalakbay na nakapunta dito at nakabalik ng buhay sa ligtas na mundo. Kung meron mang mga taong buhay pa rin matapos magtungo sa kontinente, bumabalik sila bitbit ang isa sa limang banta o 5 threats na may kakayahang lipulin ng sangkatauhan. Dulot ng matinding panganib na ito, gumawa ng isang kasunduan ng limang pinuno ng malalaking bansa ng known world 200 taon ang nakakalipas. Ito ay tinatawag na Inviolability Treaty o ang kasunduang nagbabawal sa kahit na sinong tao na maglakbay patungo sa Dark Continent. Ganun pa man, kahit naging mahigpit ang gobyerno, marami pa ding sumubok na pasukin ng Dark Continent. 149 sa mga ekspedisyong ito ang nai-record ng mga tao. Mula sa 149 na paglalakbay, 5 lamang ang itinuturing ng mundo bilang matagumpay, sapagkat ito lamang ang mga ekspedisyong may survivors na nakabalik. Ayon sa kwento, 0.4% lamang ang survival rate ng mga taong nagpunta sa Dark Continent, kaya di nakakapagtaka na 28 lamang mula sa higit kumulang na 10,000 tao ang nakabalik sa ligtas na mundo sakay ng limang ekspedisyong mula sa Dark Continent. At nabawasan pa ito ng matindi dahil 3 lamang sa mga survivors ang nakabalik sa mga normal nilang buhay matapos ang post-evaluation test. Kabilang sa tatlong ito mga idol si Beyond Netero. Bukod sa kanila, meron ding mga survivors na nagmula sa mga ekspedisyong hindi pinarecord. Kabilang sa mga survivors ang kasalukuyang director ng IPA. Nagpunta din sa ibang ekspedisyon ng Double Star Gourmet Hunter na si Linne Odobois at si Isaac Netero. Kasama nila si Zigg Zoldyck sa misyong ito. Pero hindi ako tiyak kung nakabalik ba ng buhay si Zigg sa ligtas na mundo dahil hindi pa ulit siya nagpaparamdam sa kwento. Ganun pa man, sapat ng halimbawa si Isaac Netero para ipakita na hindi kakayanin ng isang pangkaraniwang tao ang panganib sa Dark Continent kung hindi sila sobrang malakas na nen user o hindi sila maswerte. Ganyan kapanganib sa Dark Continent mga idol. Ang kahit na anong ekspedisyong gustong tahakin ng Dark Continent ay nangangailangan ng tulong ng mga guide kung gusto nilang magtagumpay sa kanilang layunin. Ayon sa kwento, ang mga guide ay ang mga nilalang na tinatawag na grupo ng mga magical beast o gatekeeper.
Ang mga gatekeepers mga idol ay ang tanging koneksyon ng mga tao sa Dark Continent, kaya kung wala ang mga magical beast na ito, imposibleng makapasok sa loob ng kontinente ang mga manlalakbay o lumagpas man lamang sa katubigang sakop ng known world. Ang limang ekspedisyon mga idol na nabanggit ko kanina ay siguradong humingi din ng tulong sa mga gatekeepers. Maaaring dahilan kung bakit may nakauwi pa sa kanila ng buhay matapos ang paglalakbay nila sa Dark Continent. Ang mga survivors mula sa limang ekspedisyon na nagtungo sa Dark Continent ay hindi lamang naglakbay para pag-aralan ng lugar. Gusto din nilang kumuha ng mga natatanging yaman na matatagpuan lamang sa Dark Continent at makakatulong ng lubusan sa mga taong naninirahan sa known world. Ipapaliwanag ko sa inyo ang lahat ng impormasyong alam ko ukol sa bawat ekspedisyong ito at sa yamang gusto nilang hanapin sa Dark Continent. Uumpisahan ko sa ekspedisyong pinangunahan ng United States of Saherta. Ipinadala nila sa misyon ng kanilang mga elite forces at nagtungo sila sa hilagang bahagi ng Lake Mobius. Dito nila natagpuan ang sobrang kakapal na punong nabubuhay lamang sa Dark Continent. Pinasok nila ang kakahuyan kaya napadpad sila sa sinaunang syudad na merong misteryosong labyrinth. Dito matatagpuan ang isa sa mga yaman ng Dark Continent, ang Herb for All Illnesses, isang halamang kaya makapanggamot at magbigay ng lunas sa higit sa 10,000 sakit. Sa kasamaang palad, hindi nakakuha ng Herb for All Illnesses sa mga sundalo ng United States of Saherta dahil nakalaban nila ang bantay ng sinaunang syudad at isa sa mga 5 threats ng Dark Continent. Ito ang mga Brion. Tinalo sila ng mga nilalang kaya dalawa na lamang ang nakauwi ng buhay mula sa mga sundalo. Ang pangalawang ekspedisyon mga idol na merong survivors na nakauwi ay isinagawa ng Mimbo Republic. Ipinadala nila ang kanilang mga magagaling na sundalo at nakipagtulungan sa Hunter Association para sa misyong hanapin ang Mother Solution for All Sorts of Liquids, ang Trinity Elixir. Matatagpuan ang kayamanan sa timog kanlurang parte ng Lake Mobius. Ngunit bago pa man nila mahanap ang Trinity Elixir, napalibutan sila ng isa pa sa mga five threats. Ito ang mga Eye. Sinasabing nagkagulo ang mga taong ipinadala ng Mimbo Republic at nagkaroon ng pagtatalo ang grupo sa hindi malamang dahilan. Kaya naubos din sila at tatlo lamang ang natira. Umuwing luhaan ang mga survivors na ito dahil bukod sa hindi nila nakuha ang Trinity Elixir, nawala din sila sa kanilang mga tamang pag-iisip. Ang pangatlong ekspedisyon na nagtungo sa Dark Continent mga idol ay binuo ng Federation of Uchima. Plano nilang baybayin ang timog na parte ng Lake Mobius upang hanapin ang Nitro Rice, isang butil na may kakayahang pahabain ang buhay ng kung sino mang makakakain nito. Noong hinanap ng Federation of Uchima ang Nitro Rice, nakarating sila sa isang latian na swampland. Dito, nakalaban ng grupo ang isa pang five threats o ang Hellbell. Napatay ng nilalang ang 99% ng hukbo ng Federation of Uchima, kaya 11 na lamang sa mga ito ang nabuhay at nakabalik sa ligtas na mundo ng walang kadaladalang Nitro Rice.
Ang pang-apat na ekspedisyong merong mga survivors ay pinangunahan ng 1,000 tauhan ng Bijeros Union. Nagtungo sila sa hilagang bahagi ng Lake Mobius para minahin ang isang natatanging mineral na tinatawag bilang Anmand Rock. Ito ang klase ng bato mga idol na kayang makagawa ng kuryente sa oras na ibinabad sa tubig. Sa katunayan, ang maliit na butil ng Anmand Rock ay kayang makalikha ng 20,000 kilowatts ng kuryente sa loob lamang ng isang araw. Ito ang rason kaya kahit ang mga bulubundukin ng Dark Continent ay tinahak ng Bijeros Union para makakuha lamang ng Anmand Rock. Sa kasamaang palad, ang lugar kung nasaan ang bato ay teritoryo pala ng mga nilalang na tinatawag na PAP. Winasak ng mga ito ang hukbong binubuo ng 1,000 tao. Nag-iwan lamang ng 7 survivors. Ang panglima mga idol na ekspedisyong may nakabalik ng buhay ay ang ekspedisyong pinangunahan ni Beyond Netero. Ipinadala siya ng Kukanyu Kingdom kasama ang grupong kinabibilangan din ng mga hunters upang hanapin ang alchemy plant na may pangalang Metalion. Hindi pa nababanggit mga idol kung ano ang benepisyong meron ng alchemy plant, pero mukhang napakahalaga nito para kanila Beyond dahil ginawa nila ang lahat makuha lamang ang kayamanan. Nagtagumpay sila sa layuning ito, pero noong pabalik na sila sa ligtas na mundo, naligaw ang grupo at nahawaan sila ng isa sa mga limang banta ng Dark Continent. Ito ang Zubai Disease. Namatay ang maraming miyembro ng grupo kaya 5 na lamang silang nakabalik kasama si Beyond at ang hunter na merong Zubai. Bukod sa iba nilang kasama, namatay din ang alchemy plant na dala nila dahil sa pagkalanta. Ang limang ekspedisyong na ipaliwanag ko mga idol ay itinuturing lamang na matagumpay dahil may mga nakauwi sa kanila ng buhay. Ganun pa man, kahit may mga survivors ang bawat paglalakbay na ito, talo pa din ang maraming tao dahil ang bawat isa sa limang ekspedisyong nakabalik mula sa Dark Continent ay nagsama o nagdala ng isa sa mga 5 threats na nagmula sa kontinente. Mga bantang may kakayahang lipulin ng sangkatauhan. Ang mga 5 threats, 5 calamities o 5 bantang mula sa Dark Continent ay nagawang makapaslang ng maraming tao sa ligtas na mundo mga idol. Hindi lamang noong panahong dinala sila ng mga survivors, pati na din hanggang ngayon nang bibiktima sila ng mga tao. Ilan sa mga biktimang ito ay matatagpuan sa chapter 341, sa eksena kung saan ay pinasilip sa atin ang pasilidad na pinaglalagyan ng mga biktima ng 5 threats. Makikita dito ang tatlong bagay na parang laruan o manika. Ang totoo ay mga tao talaga ito na lumiit at nagbagong anyo dahil sa kapangyarihan ng PAP o ang mga nilalang na ginagawang alaga ang mga tao. Katabi ng mga biktima ng PAP Idol ay ang katawan ng taong walang ulo at wakwak ang tiyan. Pinaniniwalaan ko naman na mga biktima ito ng Brion dahil ipiniliwanag ko na sa inyo noon sa isa kong teorya na ang kakayahan ng Brion ay sakupin ang katawan ng isang tao at gawin ding bilugan ng kanilang mga ulo. Tumutugma ito sa isa pang tawag sa Brion bilang a sphere that protects mysterious ancient ruins.
Kahilera din ng biktima ng Brion ang isang kamay na animoy tinutubuan muli ng panibagong laman. Sigurado ako mga idol na ang kamay na ito ay nanggaling sa mga taong nahawaan ng Zobayi disease dahil base sa paliwanag ng kwento, ang Zobayi ay tinatawag ding immortality disease, dulot ng pagkakaloob nito ng immortalidad sa isang tao. Ibig sabihin, hindi sila mamamatay, gagaling sila mula sa kahit na anong pinsala at tutubo muli ang mga naputol na bahagi ng kanilang katawan. Ganun pa man, kapalit ng walang hanggang buhay ng mga nahawaan ng Zobayi disease ay ang pagkawala nila sa katinuan, kaya pati ang katawan nila o laman ng kapwa-tao ay gusto nilang kainin. Ganito ang sitwasyon ngayon ng Hunter na kagrupo ni Beyond sa pinangunahan niyang ekspedisyon noon. Higit sa mga biktima ng Zobayi Idol, kapansin-pansin din ng dalawang katawan ng tao na biktima ng isa pang 5 threats. Ang una sa mga katawan ay napisat na parang lata. Ang isa naman ay napulupot na parang tuwalya. Walang kaduda-duda mga idol na ang mga ito ay napaslang ng kapangyarihan ng Eye. Dahil kung inyong maaalala, ang pagpisat at pagpilipit sa katawan ng isang tao gamit ang invisible force ay paraan ng pagpaslang ng Eye na sinanika sa kanilang mga biktima. Walang ipinakitang katawan o bangkay ng mga taong biktima ng Hellbell mga idol. May posibilidad na hindi sila nakakuha o di kaya naman ay hindi na nila tinago ang labi ng mga biktima ng Twin Snake Hellbell dahil hindi ang nilalang ang mismong pumaslang sa mga taong ito. Bagkus, nagpatayan sila dahil sa kakayahan ng ahas. Nasabi ko ito mga idol sapagkat nakalagay sa description meron ng Hellbell na isa itong halimaw na may kakayahang i-infect ang kanyang mga biktima ng kagustuhang pamaslang. Ang Pop, Brion, Zobayi Disease, Eye at Hellbell mga idol ay ang limang bantang maaaring kaharapin ng ating mga bida sa Dark Continent. Dahil sa ngayon, nag-uumpisa na ang paglalakbay ng Hunter Association kasama ang humigit kumulang na 200,000 tao. Mga bihasang hunters, magagaling na manlalakbay at malalakas na karakter ang susubok na mapagtagumpayan ng Dark Continent mga idol. Makukuha kaya nila ang kayamanang ninanais nilang hanapin sa lugar o lahat sila ay magiging biktima lamang ng mapapanganib na nilalang at bantang nagkukubli sa Dark Continent. Ito po ang aking buong paliwanag sa Dark Continent. Sana po ay nagustuhan niyo ang aking paliwanag. Kung meron pa po kayong tanong at gustong idagdag ay huwag po kayong mahihiyang magkomento sa baba. At kung gusto nyo rin naman ng iba pang kwento ng anime ay isearch nyo lamang ang jetv sa inyong mga social media accounts sa gaya ng YouTube at Facebook. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Ako po si JE, hanggang sa muli!